Ang sarap ng kinakain ko. Yung favorite na favorite kong tambakol. Ay naku, na-miss ko talaga tong tambakol, promise. Diyos ko, sa Pilipinas, sa amin, dahil parang ganito kami, tabing dagat. Ganito lagi yung ulam namin sa gabi. Tambakol.
Hay, Diyos ko Lord, nakakapagod ang ganap ngayong araw na ito ha. Mabuti na lang naisip ng mga kasama ko na mag-dinner muna sa labas bago umuwi. Kakapagod ah.
Okay guys, good thing umabot tayo sa sunset dito sa restaurant na napakaganda. Hindi ko akalain na ito pala ay isa sa touristy place. And ang maganda dito, konti lang ang tao. Tingnan nyo, look. And we are actually enjoying the view of the sunset dito sa port ng this is a part ba to ng Marseille? And it's called Le Goudes. Okay. Ano mga kakainin natin dito?
Hindi ko pa alam, hindi ko binibigay yung
Mga menu. So, syempre seafoods to sigurado kasi nasa dagat tayo. This is actually where we are eating. At siguradong ang kakainin natin ay mga isda. And parang this past few months, ang kinakain ko lamang ay carne bianca, white meat, which is or chicken or takino. Ano ba ang takino? Turkey. <laughs> Yun lang, pinag-alternate ko. Pero sa weekend kumakain din naman talaga ako ng baboy or ng baka. This time tayo magbobonggang-bonggang fish. Ang cute naman dito, tingnan nyo. Love it. Look at the view. Nice view.
Le Goudes is a district in the gates of the Calanque, kaya very famous to para sa mga gustong mag-picnic o mag-dinner while enjoying the sunset, gaya namin. O, di ba? Bongga?
Ikaw ang ina mo.
Nakakatuwa naman itong si Kuya, no? Super mega wave ang bati niya dito sa vlog. Ay nako, dapat ganito yung mga waiter, napaka-friendly. So ito nga, dito nakasulat kung anong pwedeng orderin for tonight's video. At syempre, umorder na kami ng mga starter. Diyos ko, sa sobrang pagod namin. Ito, gutom na gutom kami talaga. Di ba, Mayora? Sobrang pagod natin, ang haba ng nilakad natin.
Tikman mo.
Anong lasa yan?
Ang sarap ng kinakain ko. Yung favorite na favorite kong tambakol. Parang siyang, hindi siya prito, parang grilled siyang tambakol.
Dahil kasi kung yun ang purpose mo.
Tapos may grilled na nga siya na tambakol.
Hindi parang grilled siya.
Tapos, ay naku, na-miss ko talaga tong tambakol, promise.
Ang daming side dish.
Diyos ko, sa Pilipinas, sa amin, dahil parang ganito kami, tabing dagat. Ganito lagi yung ulam namin sa gabi. Tambakol. Ang sarap. My God. Sarap. So, sir, what is your predicament?
Hindi kami.
Lasing na ako, Daya.
Aba ka lang lasing ka kaya nagustuhan mo.
Ako pa naman iniwan yung mag-isa uminom na isang bote, Daya.
Sinabihan ka namin ha, isang baso. Ikaw yung nag-decide ng isang bote.
No. Hello, hindi ko kaya ng isang baso.
Gusto niya yan.
Ano ko?
Ginusto mo yan, huwag kang mag-ano, magreklamo.
Bakasyon, sir.
Tsaka bakasyon naman. Huwag kang mag-ano. Tsaka hindi naman ikaw magdadrive ako.
<laughs> Yun na nga. <laughs>
Ano yung masasabi mo sa ating kinain?
No. Overall. Alam mo, <clears throat> sa totoo lang, kumuha pa nga kami ng entre.
Hindi ito ang entre.
Hindi ito entre. Kumuha ka pa kami ng entre. Eh, tingnan mo namang platong to.
Ganun kalalaki, oh. Ang lalaki.
Gaano kalalaki. If ever may mga picture ka na.
Hindi ko nga naubos eh. Char.
If ever, di ba may mga picture ka, pakita mo yung mga picture. Oh. Di ba? Ang dami niyang...
May mga picture ba? Hindi ata ako nagpicture.
Nagpicture ka ha.
Nagpicture ka ha? Ikaw pa ba?
May mga ang dami niyang side dish.
Nagpicture ka kanina, sinabi mo pa nga Asian ka eh.
Okay.
Ang dami niyang side dish. Diyos ko, ang sarap.
Pero, 1 to 10. Ano, highest 10?
Highest 10. Ayoko
Yung pagkain lang.
ibigay ng 10. Sabihin na lang natin
There is always a room for improvement.
8.5.
8.5.
Oh, pwede na.
Ganon.
Ako, 7.5.
Okay.
Dahil nga hindi ako masyado mahilig sa
Saan?
Pinoy, which is medyo anis flavor. <laughs> Talagang hirap mo sa medyo anis flavor. Pero hindi po ako gastronomic critic.
Hindi dahil kasi masarap kasi ang kwan eh. Yung tama ang taste, tama ang kwan. Wala siya yung, hindi mo kailangan mag-expect ng to the max level na yung gourmet, ganon. Yung parang ay yung kwan, parang hindi ko nasasabing tindahan, pero yung trottoir, ganon. Yung tamang consistency ng luto.
Yung tama lahat. Lahat ng mga, pati yung mga side dish, tama ang mga lasa nila. Yung na-enjoy mo talaga yung lasa ng mga, lahat ng kinakain mo. Ako nga enjoy na enjoy eh. Diba?
Yes, ako din naman. Ako nag-enjoy ako. Actually,
Parang hindi mo in-enjoy.
buti na lang yung in-order ko tambakol.
Ba't tinirhan mo to?
Eh, hindi mo kinakain yung kaliskis. Akla. <laughs> Grabe ka. Bakit gano'n tinira to sa tambakol? Eh, syempre, hindi mo natin kinakain ang kaliskis. Pero ang sarap dun sa kanin. Promise. Anyway, naubos ko rin. Yung finoki lang, hindi rin ako mahilig.
Oo, hindi.
Hindi ako nakain ng finoki. Eh, si Mark mahilig dyan eh. And ano pa ba? Yun, masarap.
Sinaing na tambakol ba yun?
I love it.
Hindi sinaing na tulingan?
Oo, sinaing. Tulingan. Eh, yung sinaing na, yung tambakol kasi malalaki.
Pero masarap din yung malalaki.
Oo. Pero yung tulingan, mas yun yung isda.
Namiss ko rin yun.
Sarap.
Kumakain mo.
So guys, nandito na po kami sa final phase of our dinner, which is dessert.
Nectarine yan. Dessert.
We are in our final phase, and dessert.
The dessert.
And kumuha kami ng lava cake. And ano man tawag doon?
Lava chick.
Ano tawag doon?
Il flottant.
In Il Flottant.
Il flottant.
If Lotang Utich, which is yung, yes,
Floating island.
Floating Island.
In English.
patikim.
Tara, kain na tayo! Sarap.
So, this is it. Ang sarap ng kain namin for today's video, no? Sana nagutom namin kayo. <laughs> Sana nagustuhan nyo to. At marami pa akong nakahandang mga iba't ibang mga bagong vlogs na tiyak kong magugustuhan ninyo. Kaya, tutok lang guys! Ciao!